I'll start from uh, the uh, rightmost, uh, of, uh, on your rightmost, uh, Director Bernadette De La. After her, uh, Undersecretary uh, Eduardo De Vega of uh, the Department of Foreign Affairs.
Ginising ko si Lola sa kanyang room, kinatok ko, "Lola," sabi ko, "tara, pumunta na tayo ng bomb shelter." Bakit? Sabi ko, may racket. Okay. Pumasok po kami ng bomb shelter na dalawa. Yung namamahala po sa amin doon sa mga caregiver, nag-message na wag na kayong lumabas at nakapasok ang terror- terorista sa lugar natin. Doble po yung kaba ko kasi alam ko po yung Hamas o Hamas dito sa Philippines, pero yung pronunciation po sa Israel is Hamas. Alam ko po na wala po silang sinasanto, even babies, children, o matanda o foreigner.
Para po dun sa dalawa nating O F W, pwede po bang ikwento niyo sa amin kung ano po yung
Kinakabahan po ako, nanginginig sa takot. Nag-message na po ako sa family ko na, "Anak, mahal na mahal ko kayo, ingatan niyo yung sarili niyo. Huwag niyo isipin si mama, okay lang ako, baka bigla akong malobat kasi nga biglaan. Wala akong charger doon, kaya tinitipid ko. Doon din sa asawa ko, ingatan mo yung mga anak natin, mahal na mahal kita."
From Palestine to the Philippines! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Ay ang mga kababaihan at kabataan. Kaya naman para sa ating susunod na tagapagsalita, tinatawag na noong October seventeen, pinasabog ng pwersa Free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Na ang lahat ng dahilan kung bakit mayroong digmaan, kung bakit mayroong ay hindi Yan at babahayan nila. Colonial settlement na ginagawa, hindi ba pang-aagaw?